For today's video guys ay magluluto tayo ng merienda. Masarap na merienda ito guys at nagready na ako ng malaking kawali. Dito natin ilalagay yung mga ingredient at kailangan natin magtimbang ng all-purpose flour powder. Ayan, at huwag natin kakalimutan yan guys. Ayan, ilagay na natin yung 1/4 all-purpose flour. Konti lang to guys ang aming iluluto dahil ito'y aming imimerienda lamang. At syempre naglagay na rin tayo ng asukal dito. Wash sugar ang ating inilagay. Pwede rin guys white sugar ang ating ilagay dito. Depende sa ating guys kung ano ang ating gusto na ilagay. At dito nga ay maglalagay tayo ng baking. Ayan, bali 3 kutsarang baking ang inilagay nga natin dito sa ating iluluto na ito. Ayan, lagyan natin to ng kaunting asin. At ito nga ay kailangan nating halu-haluin para mag-mix naman yung nilagay natin ditong ingredient. Pag nahalo na natin ito ay ang ilalagay naman natin ay ang tinunaw natin na margarine. At nailagay na rin din namin dun yung cowbell. Ayan, at pinagsama na namin dito guys. At lagyan natin ito ng water. At halu-haluin natin ito. Ito guys, at ito'y pangmalakasang mga kulay ng ating ilulutong merienda. At kailangan natin syempre itong salain para maalis yung namumuo sa ating iluluto. Ayan, ganyan guys, sinasala na namin. At maglagay na rin tayo sa mga hulmahan. Ayan, ang ganda tignan. Ayan, at sa mga oras na ito ay nagpakulo na rin kami ng tubig. Kailangan bago o isalang ay kailangan ay mainit o kumukulo yung ating tubig na nakasalang. Ayan, at guys, nasalang na natin at kailangan na natin itong takpan. At mga 10 minutes, ayan, bago natin yun hahanguin. Ayan, at maglagay na rin siyempre tayo ng topping para masarap naman ito. Eden cheese nga pala guys ang aming topping dito. At ito yung pangalawang salang natin. Kailangan na natin itong ilagay sa pinakalagayan niya at mamaya ay makamaluto na yung unang salang natin. Gumag 10 minutes ay chinek ko nga ang niluluto natin. Ayan, check natin. Ayan, okay, ang ating niluto. Napakaganda at maumbok ito.
Ayan guys, mainit-init pa nga ito. Wala pa ito guys na Eden cheese ha. At maglalagay na tayo. Hihinaan natin yung apoy at maglalagay tayo ng topping natin na Eden cheese. At ang mailagay na natin ng Eden cheese ay siyempre kailangan takpan na natin. At mga ilang minuto ay tingnan na natin. Ganyan guys. Ayan at napakaganda. Kailangan na natin to guys na hanguin. At meron pa tayo next na ating iluluto or isasalang dito. Ito yung pangalawang salang natin. Ayan. Takpan at magantay na naman tayo ng 10 minutes bago natin ito hanguin. Ito guys, i-check ko dito ang ating niluto. Ayan, i-check nga natin. At dito nga guys ay napakaganda nga tingnan at napakaumbok nga ng ating niluto na merienda. At sa mga gusto na magluto ng mga ganito ay try nyo rin mga guys. Pang merienda buong pamilya. Di kaya ay pang order sa mga gustong umorder dyan. Ayan. Ayan, at dito ko nga nilagay na ang aming naluto. May pupuntahan tayo guys at magpapamerienda tayo. Meron tayong dalang thermos para pangkape natin.
Sabihin mo.
For today's video mga kapatid ay pupunta nga pala kami ngayon ng aking asawa sa gusaling sambahan. Pupuntahan po natin ngayong gabi ating mga kapatid na magbabantay sa kapilya. Meron kaming dala ngayon na etong merienda. Ayan, magkakape rin tayo. Meron din kaming dalang thermos dito para tayo ay magkakape doon sa kapilya. Sasamahan natin ang ating mga kapatid na magbantay at syempre papakapihin din natin sila. At kasama ko syempre ang aking asawa. Okay guys, thank you. Tara guys, punta tayo sa kapilya. At dito na nga pala kami mga kapatid. At sa mga oras po pala na ito ay 11:30 na ng gabi at kami po ay nagkakape na sa mga oras na ito. Dito nga guys ang aming lokal. Lokal po ito ng Republic. Distrito po ito ng Quezon City. At ito naman po ang aming kapilya. At dito po kami sumasamba, nagpupuri at nagpapasalamat sa ating Panginoon Diyos. Hanggang dito na lamang mga kapatid. Thank you for watching.